Treasury para panggamitan sa mga pangangailangan ng mga mamamayan. Kaya gusto na nating putulin itong napaka-bad habit ng executive na pakikialam sa trabaho ng lehislatura at pag ano no, pag-certify as urgent yung mga bill na gusto nilang maipasa agad.
Kabahagi ang Gabriela Women's Party na petitioner dito para sa petition for certiorari. At alam po natin na ito ay gusto nakalagay yon sa kanilang certification. In fact, wala pong pag-mention even ng calamity, even ng iba pang mga or emergency, no? Yun ang mga dapat na nilalaman ng certification na hindi natin nakita. At wala rin pong certification from the Senate, kaya tanong po natin ano ang urgency ng Maharlika Investment Fund sa kasalukuyan. When in fact, kina-question po ito ng mga ordinaryong mamamayan natin.
Previous administrations na basta-basta na lang mag-certify, pinakikialaman ng Kongreso, parang ginagawa na lamang stamp pad ang Kongreso at kailangang matigil na ito dahil ito ay pagbabalahura sa checks and balances, no, doon sa kapwa departamento na dapat hindi pinakikialaman, no, ng ehekutibo gaya ng legislatura. So hopefully kagyat na aksyonan ito ng ating Korte Suprema at dahil nakita naman po natin na wala talagang patutunguhan itong Maharlika Investment Fund, ito ay pondo lamang na gagamitin, no, na vulnerable sa korupsyon at ang makikinabang nito ay ang mga crony lamang, no, ng kasalukuyang administrasyon at ng mga malalaking negosyante at hindi ang mga mamamayang Pilipino. So yun po ang ating sadya sa araw na ito, bakit tayo naghain ng petisyon sa Korte Suprema.